Ang Sumer Civilization ang pinakaunang sibilisasyon na alam natin. Matatagpuan sa Mesopotamia, kilala bilang Cradle of Civilization. Nauna pa sa pyramids ng Egypt, nauna pa sa Stonehenge. Bagamat may nauna pang maliliit na lugar gaya ng Göbekli Tepe at Boncuklu Tarla, malawak ng di hamak ang sibilisasyon ng Sumer. Nakaimbento ng pagsusulat, gulong, at pati na ng bangkang layag. Nakaimbento at unang gumamit ng araro at irigasyon para sa pagsasaka. Nakakaintindi ng mathematics at astronomy. seven thousand years na ang nakalipas ng itinatag ang Sumer. At magmula noon ang ating sibilisasyon malayo na ang narating mula sa natutong magsulat hanggang sa space exploration. Pero ang Homo sapiens o ang modernong tao nag-i-exist na sa loob ng three hundred thousand years. Kaya't anong ginagawa natin sa loob ng higit two hundred thousand years? Bakit ang teknolohiya umusbong lamang at nagsimula sa panahon ng ancient Sumerians? Ayon sa Sumerian ancient texts, hindi umunlad ang teknolohiya dahil abala tayo sa pagtatrabaho. Nagmimina tayo ng ginto, pero hindi para sa atin, kundi para sa mga extraterrestrials na inakalang Diyos ng mga Sumerians, ang Anunnaki. May theoretical planet ang maaari nag-i-exist sa outer region ng solar system. Para sa NASA ito ang Planet nine at Planet X naman ito para sa ilan. Ngunit para sa mga Sumerians ito ang planeta ng mga Anunnaki, ang planetang Nibiru. At ang planetang ito, pinamumunuan ni Anu. Sa panahon ng kanyang pamumuno, hindi maganda ang kalagayan ng planetang Nibiru. Sa matagal na panahon na mausbong ang industriya sa Nibiru, pinarumi ng mga pabrika ang hangin ng planeta. Sa kabila niyan, may teknolohiya silang makakapagkontrol ng polusyon. Mga air recycles at filters, singlaki ng matataas na gusali. Gayunpaman, isang serye ng pagsabog ng mga bulkan ang gumulat sa mga Anunnaki. Mga abo at toxic gas ang inilabas sa mga bulkan sa hangin. Ikinasira ng mga air recyclers. Dahil dito unti-unting nasisira ang atmosphere, numipis ang ozone layer at sa ibang parte ng planeta, wala nang ozone. Ang kalangitan nagsimulang manilaw, mga halaman namatay at ang kapaligiran puno ng mga naagnas, senyales ng pagbagsak ng kanilang ecosystem. Namamatay na ang planeta, nauubos na ang oras. Sa tulong ng kanilang mga siyentipiko, nakita nila ang sagot sa kanilang problema. Ginto. Kung ikakalat ang microscopic na ginto sa kanilang atmosphere, ire-reflect at i-absorb nito ang nakakasamang radiation mula sa araw at sa space. Mabagal na proseso, ngunit ito lang ang kanilang pag-asa. Ang problema, hindi ganoon karami ang ginto sa planetang Nibiru. Kaya't naghanap sila ng lugar kung saan sila pwede magmina ng ginto at nakita nila yan sa planetang Kai. Kilala natin bilang Planet Earth.
three thousand six hundred Earth years ang aabutin bago makakumpleto ng isang revolution sa Sun, ang planetang Nibiru. At sa panahong iyon, papalapit ang Nibiru sa Earth, kaya't magandang pagkakataon ito para magpunta sa Earth. Sinabi ng anak ni Anu na si Enlil na may mga living creatures sa Earth. May intelligent creatures, bagamat bago pa lamang sa development, ang mga creatures na ito ay nakakatayo na sa kanilang dalawang paa. Ang mga Anunnaki nasa twelve to fifteen feet at ang mga creatures sa Earth nasa six feet lamang. Dahil sa maaaring maging panganib sa kanilang primitive race na nasa Earth, nagdala ang mga Anunnaki ng Ajiji. Ang Ajiji ay mga alipin ng Anunnaki. Matalino, malakas at masunurin. Kakayanin nito makipaglaban sa mga primitive creatures kung kakailanganin. Pagdating sa Earth, napili nilang lumapag sa isang karagatan sa pagitan ng Euphrates at Tigris River. Di kalaunan ang lugar naging kilala bilang Mesopotamia. Sa kanilang paglapag, sinimulan agad ang trabaho. Binigyan lamang ang mga Ajiji ng pitong araw para itayo ang siyudad ng Eridu na siyang pamumunuan ng isa pang anak ni Anu na si Enki. Nang matapos ang siyudad, nagsimulang magmina ang mga Ajiji. Araw-araw nagmimina ng ginto sa loob ng one hundred fifty thousand years. Pinapadala ito sa Nibiru. Para mas mapadami ang namiminang ginto, naging brutal at malupit sa mga Ajiji ang mga Anunnaki na nagresulta sa isang pag-aalsa. Bagamat malakas ang mga Ajiji, wala silang laban sa mga Anunnaki. Nang matalo ang mga Ajiji, naisip ni Enki na hindi na sila pwedeng ibalik sa minahan dahil mauuwi lamang ulit ito sa isang pag-aalsa. Kaya't naisip ni Enki ang mga ape-like hominids sa Earth. May malaking utak, nakakapaglakad sa dalawang paa, nakakagamit ng mga simpleng tools. Hindi pa sila gaanong matalino para magawa ang trabahong kinakailangan, ngunit maaari silang maging matalino kung gagamitan lamang ng genetic engineering. Kumuha si Enki ng isang lalaking hominid at sinubukang i-cross genetics ito sa genes ng Anunnaki. Gagawin niya itong masunurin at madaling kontrolin. Ang mga unang eksperimento ginawa sa laboratory at hindi maganda ang mga naging resulta. Ang nabuo mga halimaw, gaya ng mga Cyclops at Gorgons. Sa sumunod na eksperimento, gumamit sila ng babaeng hominid at imbis sa palakihin sa laboratory ang embryo, inimplant nila ito sa isang babae. Wala pang isang taon, nagluwal ito ng isang batang lalaki. Hindi na siya halimaw, mas kamukha na ng mga Anunnaki. Adamo ang pangalang binigay sa sanggol. Tama ang narinig mo, parang si Adam ng Biblia. Ang creation story kasi mula sa iba't ibang relihiyon, halos magkakaparehas. Gumawa rin ng babae ang mga Anunnaki. Kailangan kasi mag-procreate ng mga tao at sa loob ng ilang daang taon, libo-libo na ang populasyon.
Tinuruan ng mga Anunnaki ang mga tao ng mga bagong skills na kakailanganin para mapanatiling maayos ang syudad. Pagtatayo ng mga bahay, pagtatanim, pati na ang pag-ani. At ang pinakaimportante para sa kanila, ang pagmimina. Natuwa mga Anunnaki sa kanilang creation. Pinahintulutan nila ang mga tao na pumunta sa kanilang sagradong hardin, ang Eden. Kaso nagkaroon ng problema. Ang mga tao hindi na mukhang apes, mukha silang Anunnaki, mas maliit lamang. At ang mga babae, magaganda. Nakuha ng isa sa mga babaeng atensyon ni Enki. Bagamat pinagbabawal ang makipagrelasyon sa mga tao, nagkaroon ng relasyon si Enki sa isang babaeng tao. Nagkaanak sila, si Adapa. Sa mga panahong iyon, ang mga tao ay matalino, ngunit hindi pa sila ganoon katalino para magreklamo. Binago yan sa paglabas ni Adapa. Parteng tao, parteng Anunnaki. Nag-asawa si Adapa at mula sa kanyang pamilya umusbong ang mas matatalinong tao. Nagsimula silang magtanong. Namana nila ang hilig ng mga Anunnaki sa ginto at kapangyarihan. At may mas malaki pang problema. Ang mga bagong tao may isang katangian na siyang babago sa kinabukasan ng ating species. Ang katangiang yan ay karahasan. Sa loob ng ilang taon ng mga naunang masunuring tao, nawala na, namatay na o pinatay. Hindi mapigilan sa pag-procreate ang mga bagong matatalino ngunit marahas na mga tao. Hindi nagtagal, napuno na ng tao ang Eridu. Hindi na kayang suportahan ng dami ng tao. Nagpapatayan para lang sa pagkain. Sa mga panahong iyon, sapat na ang gintong nakuha ng mga Anunnaki at ang mga tao, nagiging problema na. Pinaalis ang mga tao sa Eden, pinaalis sa Eridu, at mula noon kumalat ang mga tao sa buong mundo. Ngunit hindi umalis ang lahat ng tao. May ilang naiwan, nagkaroon ng relasyon sa mga Anunnaki, at ang kanilang mga anak ay naging malalakas na demigods. At ang ilang mga tao naman sa Ajiji nagkaroon ng relasyon, at ang kanilang mga naging anak, naging halimaw, mga lahi ng higante na kung tawagin ay Nephilim. Umunlad ang sangkatauhan, nakabuo ng mga pamayanan, mga syudad, malalaking imperyo. Ang hindi alam ng mga tao, may malaking pagbabagong magaganap sa mundo. Sinasabing elliptical ang orbit ng Nibiru. Umaabot ito sa outer parts ng solar system, tapos ay bumabalik sa inner parts. Sa mga oras na iyon, mapapalapit ito sa Earth. Panahon na para umalis ang mga Anunnaki. Isa pa'y alam nila magiging epekto ng Nibiru sa Earth, kaya't kailangan na nilang umalis. Lindol, asteroids, lahat ng dilubyo sa pelikula ay darating at tatapusin ito ng, alam mo na, Great Flood.
Pinanood ng mga Anunnaki ang Earth habang lumulubog ang mga kontinente sa tubig. Ngunit bago pa man mangyari yan, dahil sa napamahal na sa mga tao si Enki, pinayagan niya ang isang tao at ang kanyang pamilya na mabuhay, si Utnapishtim. Bumuo siya ng isang arko at dinala niya ang iba't ibang hayop para mailigtas sa mga ito. Naubos ang lahat sa Earth ngunit nag-survive si Utnapishtim at ang kanyang pamilya. Magsisimula muli ang sangkatauhan. Kaparehas ito ng istorya ni Noah, pero ang Great Flood na ito mula sa Epic of Gilgamesh. Bawat kultura at relihiyon sa Earth, merong flood myth. Lahat halos kaparehas ng Sumerian flood. Di nagtagal, nagkaroon na ng mga bagong settlements at villages. Kaso ang dating teknolohiya at kaalaman, nawala na kasama ng Great Flood. Bumilib si Enki at Enlil sa katatagan ng tao. Binisita muli nila ito. Ang mga Anunnaki bumaba mula sa kalangitan. Tinuruan ng mga tao. Tinuruan magbasa, magsulat, mathematics, astronomy, kahit pa ng engineering. Tila sa bawat paglapit ng Nibiru sa Earth, nagdudulot ito ng malaking sakuna. Uubusin ang tao at magsisimulang muli. Sa taong two thousand nine hundred, sinasabing magbabalik ang Nibiru. Maaari kaya nitong sirain muli ang ating planeta at tapusin ang ating sibilisasyon? Maaring hindi. Sa panahong iyon, malayo nang narating ng ating teknolohiya. Maaring may mga base na tayo sa buwan, sa Mars, at sa iba pang heavenly body sa ating solar system. Kung magkakaroon ng pagkakaisa ang buong mundo, maaaring nasakop na natin ang buong solar system sa mga panahong iyon. Maaaring sirain ng Nibiru ang Earth sa taong twenty-nine hundred, pero hindi tayo mawawala dahil sa mga panahong iyon, ang sangkatauhan, isa na ring sky gods. Nakakamangha talaga ang istorya ng Anunnaki, ang Sky Gods. Pero totoo ba ito? Halos lahat ng istorya tungkol sa Anunnaki Ancient Aliens ay nanggaling sa mga gawa ni Zecharia Sitchin. Sa kanyang libro na twelve Planet, ipinaliwanag ang buong istorya. Sa sobrang benta, sinundan pa niya ito ng ilan pang book series tungkol sa mga ancient aliens. Sa loob ng twenty years, pinag-aralan niya ang Sumerian tablets, tinuruan ang sarili ng ancient languages. Libo-libong text ang kanyang trinanslate. Pero sino nga ba si Zecharia Sitchin? Eksperto ba siya sa Sumerian civilization? Archaeologist ba siya? Eksperto ba siya sa mga ancient language? Lahat ng yan? Hindi. Ayon sa kanya, may degree daw siya ng economics sa University of London. Habang nagtatrabaho daw siya sa isang shipping company sa New York, ay tinuruan niya ang sarili niya ng Sumerian cuneiform. Binisita niya ang ilang ancient sites, unti-unting binuo ang ancient astronaut theory.
Nakakamangha ang mga libro ni Sitchin, pero halos mali ang lahat ng kanyang sinulat. Ang translation niya ng Sumerian text hindi talaga translation, kundi interpretation. Kahit ang ibig sabihin ng salitang Anunnaki mali. Ang pagkakaintindi na ang ibig sabihin ng Anunnaki ay those from the heavens came ay mali. Ang totoong ibig sabihin ng Anunnaki ay royal blood o royal seed. Si Anu ang hari ng mga gods, si Ki ang kanyang asawa. Ang Anunnaki ay ibig sabihin ay descended mula kay Anu at Ki na siyang naging mga Diyos ng Mesopotamia. Nilabas ang kanyang libro noong nineteen seventy-six. Wala pang internet, wala pang database sa mga ancient writings. Pero ngayon meron na. Marami na tayong nalalaman sa sulatin at salitang Sumerian, kaya't alam na nating maraming mali sa translation ni Sitchin. Ang tinutukoy ni Sitchin sa kanyang libro na twelve Planet ay kanyang interpretasyon sa imaheng ito, ang Sumerian Cylinder Seal V A two four three, kung saan makikita ang araw na pinapalibutan ng twelve objects na mukhang planeta. Para kay Sitchin, ang Nibiru ay ang twelve planet at alam ng mga Sumerians ang lahat ng planeta sa solar system. Pero ang totoo, hanggang Saturn lamang ang kanilang alam. Wala pa kasing telescope, hanggang Saturn lamang ang nakikita ng naked eye. Ayon sa mga eksperto, ang imaheng ito nagpapakita ng constellation ng Pleiades. Wala ring anumang flying object ang naisulat sa Sumerian text gaya ng sinasabi ni Sitchin. Ang salitang gold ilang beses lamang nabanggit sa Sumerian text. Walang kahit anong text na naglalarawan ng pagmimina ng ginto para sa atmosphere ng Nibiru. At ang ibig sabihin ng Nibiru ay crossing, hindi ibig sabihin ay planeta. Ang Nibiru o crossing kadalasang ina-associate sa solstice, maaaring araw o star na gumagalaw sa isang paraan na indikasyon ng panahon ng solstice. Nakakamangha naman ang istorya ng Great Flood. Halos lahat ng kultura at relihiyon may kanya-kanyang flood myth. Maaari bang kinopya lamang ang lahat ng ito mula sa iisang source, ang Epic of Gilgamesh? Pero ang mga flood myth na buo sa panahong hindi pa naglalakbay at nag-uusap-usap ang iba't ibang kulturang ito. Kaya't maaaring kaya ito naisulat sa iba't ibang kultura sa iba't ibang lugar sa mundo ay dahil nangyari talaga ito. Sinasabing pseudoscience ang ancient astronaut theory ni Zecharia Sitchin, pero marami pa ring tanong at misteryo sa usaping ito. Noong una ay alamat lamang ang syudad ng Eridu at Ur, pero nadiskubre na ang mga lugar na ito. Nang madiskubre ang Eridu at Ur, nakita ang buto ng isang reyna, si Queen Puabi. Siya ang reyna ng unang Sumerian dynasty, at kung naniniwala ka sa istorya ng Anunnaki, ibig sabihin ay malapit ang oras ni Queen Puabi sa oras ng panahon ng mga Anunnaki. At kung siya ang unang reyna, ibig sabihin maaaring isa siyang Anunnaki o isang hybrid.
Ang pagsasalarawan sa mga Anunnaki ay ganito. Malaki at elongated ang ulo, at ang skull ni Queen Puabi, malaki kumpara sa normal na tao. Patunay ba ito na may dugong Anunnaki ang reyna? Ilang beses nang nirequest si Sitchin na magkaroon ng D N A test sa labi ni Queen Puabi na makikita sa Natural History Museum sa London. Ngunit hindi ito napagbigyan. Bakit hindi na lang nila i-test? Hindi ba importante rin para sa kanilang malaman ng D N A composition ng reyna? O baka naman nag-conduct na sila ng D N A test, hindi lang sinasabi sa publiko. At hindi lang si Queen Puabi ang may kakaibang skull. Andyan ang Paracas skull ng Peru. Sa D N A testing na ginawa noong twenty fourteen sa mga skulls na ito, nakitang ang D N A nila makikita lamang sa mga tao sa Middle East. Kaya't mga Anunnaki ba sila? Nephilim o hybrid? Anong sa tingin mo? Pagdating naman sa planetang Nibiru, totoo kaya ito? Noong twenty fifteen, nakakita ng ebidensya ng isang malaking object sa outer solar system ang mga researchers ng Caltech. Halos sing laki daw ito ng Neptune. Naapektuhan daw nito ang galaw ng mga object sa Kuiper Belt. May elliptical na orbit, parang Nibiru. Wala pang physical evidence ang planetang ito, ngunit ninety-eight percent daw na sigurado ang mga researchers. Noong twenty twenty, may isang interesanteng study ang inilabas sa mga scientists sa Max Planck Institute of Cell Biology and Genetics. Na-identify nila ang genetic mutation na nag-trigger ng mas mabilis na creation ng neurons sa utak ng Homo sapiens. Ang gene na yan ay ang T K T L one. Meron din ng ibang hominids niyan pero ibang sa atin. Iba ng isang amino acid. Ang maliit na pagkakaibang yan na nagbigay ng advantage sa atin kaya tayo ang nanatili at hindi ang ibang hominids. Ang pagbabago sa genes na yan, hindi maaaring nanggaling sa crossbreeding. Hindi rin mapapatunayang dahil sa ebolusyon. Sa ngayon, ang alam nating paraan para baguhin yan ay kung gagamit ka ng teknolohiya, genetic engineering. Kaya't mahirap mang paniwalaan ang istorya ng Anunnaki. Marami mang butas ang istorya ng planetang Nibiru. Kapag tinitingnan natin ang ating genes sa D N A, hindi maiwasang tanungin, sinong nagbago nito? Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.